Hi, I'm Queen Amber Torres. Like and subscribe. Hello po mga Dabarkads! Kain po tayo! Ito po, galing po sa lola ko po. Lolo Angie po. Tapos ito naman po, galing po kay Mama Gemma. Lola din po siya. Magiging lola na po siya pag ate na po ko. Di, di, ang dami ko pong ulam. Salamat po. Pray muna po tayo.
Mamaya-maya ako.
Amen. Kalina po. Kumain na po tayo. Po. Ito po nilaga po to. Kuhanin po natin yung mais. <laughs> Oh my God, ang bigat ng mais po.
Tawa, wala, nag-yelo.
Ay ko.
Puro anime kasi iniisip ko eh. Puro animation.
Tikman po natin to. Hindi ko kinakain yung tikman yung po Dabarkads.
Ano ba yan?
This po. It's sarap!
Ito naman, tikman mo rin to. Ano to? Menudo.
Minuto po. Mm, sarap! <laughs> Lasa po.
Ano yan? Ha? Ito?
Sarap. Sobrang sarap po Dabarkads. Kain po tayo Dabarkads. Ay, kain na po tayo gulay. Okay. Kain na po tayo agad. So, mama. Kumain na.
Masarap ba yan? Yan.
Sige ako dyan.
Ah, init.
Mami, pwede ko po yung kantahin pare. Pare. Mundo.
Anong pa? Ano yun?
Pare. Kantahin niyo.
Pare? Anong kanta yung pare, Junjun? Yung sinasabi to, pare.
Pare.
Ano yun? Ewan ko kung kakantahin niya raw yung pare. Hindi ko alam yun. Ano yun?
Pare, kaibigan lang pala.
Yun ba yan?
Pare, mahal mo raw ako.
Ah.
Dalawang ano na ako, mami. Ano pa ba?
Nagbabago sa pagtingin ko sa iyo. Dahil kaibigan lang naman ko.
Pare.
Pare, kaibigan lang kita. Pare, pag-usapan natin to. Pare, wala pa rin nagbabago
Kain ka na doon. Kuha ka na muna ng kanin mo. Sando ka muna.
Mm, yun ang mahaba ads.
sa pagtingin ko sa'yo.
Po, mga God, let's have merienda. Ayan po, oh. At thank you po, Kuya J-Boy po.
Tito.
Ay, Tito Jerry Boy po. At ato po, ato po, ato po ang ginawa ni Mami. Sobrang sarap po, oh. Yan po. Sarap po nito, mga Dabarkads. At gawin niyo po to. Sobrang sarap po nito. Pag kinain niyo po to, at sobrang masasarapan po kayo, mga Dabarkads po. Like and subscribe! Bye-bye po!
Yung babay kain. Pakita mo na kain ka na. Jun, let's eat!
Impossible to make a living as an artist. That was a lifestyle.
Ano sabi?
Bye-bye!
Tito Jun, kain po.
Nakakay ko po yung ano ko.
Daddy. Daddy. Kain po.
Kain, Daddy. At puso.
Bad words. Thank you, mga Dabarkads, for watching. And like and subscribe sa video ko po. Bye-bye po, mga Dabarkads.